Hello po sa lahat ng followers po sa Obet Antique Collection. Eh, samahan niyo naman po itong inyong may lingkod. Nandito tayo ngayon sa isang napakalumang bahay po dito sa lugar po namin. Bali, 1910 po ito na pamamahay, mga idol. Biro nyo, ang tagal na. 114 years old na ito na bahay po, mga idol. Kaya mabuti na lang, eh, pinayagan tayong mag-video po rito. Tsaka meron po tayong pasisilip ngayon yung mga uri ng upuan nila, mga idol. Ayan po, oh. Napakamaganda nitong mga salaset po, mga idol. Oh. Gawa sa molave po ito, mga idol. Ayan, oh. Ito, oh. Tingnan nyo na maigi ito, mga idol. Oh. Ang lupit, oh. Sa lalo na rin po ito, oh. Napakamaganda, mga idol, oh. Tsaka nakita po na talaga natin yung napakamatibay na klase ng upuan, mga idol. Mga molave driftwood ang mga pinanggagawa nila, mga idol, oh. Ayan. Ganda ng salaset, mga idol. Kaya ito, tingnan nyo yung mahabang upuan, mga idol. Part na rin po ito sa salaset po, mga idol. Napakamaganda, oh. Sobrang tibay nito, kahit ilang taon po ito, lalo itong gumaganda. Oh, hindi na ito masisira talaga. Sa maipagmana na po talaga ito sa mga anak nila, kung hanggang sa mga apo po, yung mga uri na mga gamit nila. Ito po, tingnan niyo yung mga original pa na mga gamit nila ng kapanahunan pa ng 1910. Ito, mga idol, oh. Lumang tapayan po, mga idol, oh. Tsaka yung original na dingding po nila sa 1910 pa po na bahay ito. Bali, renovate na nga po itong bahay na ito, gawa nung napakamalakas nung dumaan na bagyo rito po sa amin. Yung Yolanda po. Kaya affected din po itong part na bahay na ito. Kaya marami rin pong nailipad sa hangin. Kaya meron pa rin pong naiwan ito, mga idol, oh. Ang ganda nito, mga idol. Dito pa yung original niya na ano, 1910 po, oh. Na dingding, ayan, oh. Ayan. Saka yung mga tapayan nila, pati driftwood po, nilagyan ng mga stand. Ayan, mga idol, oh. Napakamagarang tingnan, mga idol. Yung mga minana nila ito sa mga kanino-ninunuan po pa po nila. Ayan, oh. So hanggang dito na lang muna. Bali, meron po tayong sisilipin na naman doon sa, bali, sa loob na naman po. Buti, pinayagan po tayo. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.